Magandang araw mga kabopols. Kapag sinabing critical thinking, maraming napapakunot ng noo at napapataas ng kilay kasi parang ang lalim na salita. Pero sa totoo lang, hindi mo kailangan maging henyo para magkaroon ng mapanuring pag-iisip. Kahit simpleng tao, kayang palakasin ang kakayahang ito. Kaya sa videong to, bibigyan kita ng limang paraan para palakasin ang critical thinking mo. Napakadami nito pero sa ngayon ito lang muna. Lahat ng to ay practical at may kasamang halimbawa. Ngunit bago ang lahat, ang pinakaunang hakbang ay ang pagtanggap. Pagtanggap sa sarili mong baka kulang o wala ka pang critical thinking. Wala namang masama ron dahil lahat tayo ay may blind spots. Ang pagtanggap sa sariling kahinaan ay siyang unang hakbang sa pagbabago. Pero kung sa unang minuto pa lang na-offend ka na at pakiramdam mong hindi ka kasali dito, eh baka ikaw nga yung pinakadapat na makinig. Kung ayaw mo, okay lang, skip mo na lang tong video to. Pero kung gusto mong matuto kahit masakit sa ego, saludo ako sa'yo at tara, maupo ka muna kabopols. Limang minuto lang naman to. Una, ugaliing magtanong ng bakit at paano. Halimbawa, sabi ng mga matatanda, bawal maligo kapag may lagnat dahil lalo daw tataas ang init ng katawan mo. Tanungin mo, bakit bawal? Paano naaapektuhan ng pagligo ang lagnat? May medical explanation ba talaga o pamahiin lang ng mga matatanda? Sa ganitong paraan, natututo ka magduda sa mga sabi-sabi at humanap ng siyentipikong basehan. Pag nagtanong ka, lumalalim din ang pag-unawa mo. Pangalawa, huwag agad maniwala sa mga viral post. May nakita kang post na huwag kumain ng itlog araw-araw dahil nakaka-cancer daw. Teka lang, bago magpanik, tanungin mo muna, sino nagsabi? May research ba dito? O chismis lang to sa group chat o nakita mo lang to sa mga content na nagpapanggap na doktor? Sa panahon ngayon, napakadali ng kumalap ng impormasyon. Pero pag may critical thinking ka, kaya mong salain kung tama o mali ba ang mga nasasagap mo. Pangatlo, i-check mo kung may bias ka. Halimbawa, kung pabor ka sa isang politiko, tanungin mo ang sarili mo, tama ba talaga ang ginagawa niya o pinagtatanggol mo lang kasi supporter ka niya? Ganon din sa media, ang pinanggagalingan ba ng balitang to ay neutral o may agenda at may kinikilingan? Kapag marunong kang kumilatis ng bias, hindi ka basta-basta nauuto. Pang-apat, sanayin ang utak sa paghahambing. Halimbawa, kapag may issue tulad ng divorce bill, huwag lang oo lang ng oo o hindi. Ihambing mo muna, ano ang pros and cons? Paano maihahambing tong bill na to sa ibang bansa? Anong magiging epekto nito sa Pilipinas? Ang mga critical thinker ay hindi namimili ng panig agad-agad. Bagkus pinag-iisipan muna ang lahat ng anggulo.
Panghuli, sanayin ang critical thinking sa mga simpleng bagay araw-araw. Ang critical thinking ay parang muscle. Kailangan ng exercise para tumibay at lumakas. At pwede mo itong ma-exercise sa halos lahat ng aspeto ng buhay. Halimbawa, kapag nanonood ka ng vlog or T V, itanong mo, anong mensahe ng content na to? May ginagamit ba silang emotional manipulation? May binabanggit ba sila pero walang source? O baka naman ginagawa lang nila ang content na to para may i-promote na produkto o tao? Hindi mo kailangan mag-aral ng philosophy para mag-practice nito. Isa pang halimbawa ay sa pagpasya kung bibili ka ng bagong cellphone o bagong gadgets, pwede ka rin gumamit ng critical thinking. Kailangan mo ba talaga ng bagong mobile o nadala ka lang dahil naka-discount ito? O na-pressure kang bumili kasi ang mga kaibigan mo'y may bagong cellphone din? Kahit pa ang kasalukuyan mong cellphone ay wala namang issue at gumagana pa ng maayos. Kung gusto mong hindi ka maloko ng mga budol influencer, fake news, o mga taong magaling lang magsalita, kailangan mo ng critical thinking. At magandang balita mga kabopols, hindi pa huli ang lahat. Kaya mo tong praktisin araw-araw. Sa mga simpleng sitwasyon na nabanggit, ay pwede nating gamitin ang critical thinking at masanay tayong maging bahagi ito ng buhay natin. Magtanong, mag-check ng source, maging aware sa mga biases, ihambing ang mga pagpipilian, at higit sa lahat, huwag kalimutan gamitin ang utak, hindi lang damdamin. Kasi sa panahon ngayon, hindi sapat ang matalino. Kailangan din ng maging mapanuri. Ano sa palagay niyo mga kabopols? Ano pa pwede niyong maidagdag para lalong humusay ang ating critical thinking? Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli mga kabopols.